Kung ipagkakatiwala mo yung negosyo, ipagkatiwala mo yung negosyo dun sa taong merong napatunayan. Especially if you are to entrust somebody with as big as a business. Ang tanong, maibabalik mo ba yung pera sa salitang sorry? Coach, gusto ko magtayo ng negosyo at ang plano ko is ipamanage ko ito sa aking kapamilya. Ipamanage ko sa aking magulang. Pansin nyo ba that majority of the time, it doesn't work? It's not really because of the skill. It's not really because of intelligence. It's because of the mindset. Yung tagapag-manage dito sa Pilipinas, anong mindset nila? Number one, manager lang ako. So tingin nyo, ang negosyo lalago kung ang mindset ng tagapag-manage ay manager lang ako, yes or no? Hindi. Kaya nga manager eh. Pero kung ang mindset mo ako'y manager lamang, hindi na yan lalago because your job is to manage, not to build. Your job is to manage, not to scale. First mindset is manager lang ako. The second mindset, this is what I feel is the worst. Ask me what? Meron namang pera. Ibig sabihin, pag nagka-problema, hingi na lang ako ulit ng pera sa kamag-anak. Dalawa lang ang usual na rason. Number one, hindi gumana eh. Number two, sorry. Ang tanong, maibabalik mo ba yung pera sa salitang sorry? Kung ipagkakatiwala mo yung negosyo, ipagkatiwala mo yung negosyo dun sa taong merong napatunayan. Especially if you are to entrust somebody with as big as a business. Hindi ka naman nagtayo ng negosyo para lang makapagtayo ng negosyo, tama? Ang pinaka-reason kung bakit ka nagtatayo ng negosyo is para makapag-uwi for good. You are literally entrusting your retirement to somebody. However, what's the major problem? You are entrusting it irresponsibly because trust has to be earned, not given. Can you imagine, ipinagkatiwala mo yung retirement mo sa taong walang napatunayan? Ano isasagot sa'yo? Sorry? Can I give you a suggestion? Hanggat wala pa yung tamang oportunidad, keep it. Huwag tayo masyadong invest dito, invest doon. Kaya hindi tayo nakakaipon eh. Kaya tayo invest dito, invest doon kasi gusto natin i-shortcut yung bagay. Ano yung definition ko ng pagmamadali? You did not do your due diligence and then you're gonna say yes. Rule number 1, never lose money. Rule number 2, repeat rule number 1.